Magandang araw, klase. Ngayon, tatalakayin natin kung ano ang ibig sabihin ng idiolect. Ano nga iyon?
What's up, mga kabady? Welcome back sa channel ko. Ayan, shout out muna tayo. Ako, tinuturo ni Mama ang idiolect, yung unique mong style sa pananalita. Like me, di ba, ma'am?
Tama yan, Alfredo. Ang idiolect ay ang personal na pagsasalita ng bawat isa. Halimbawa, ikaw ay kilala sa paggamit ng salitang pang-vlogger.
Maayong buntag sa inyong tanan. Ako'y may ginapangita. Akong manok, makadula sa iyang libot.
Ayan si Gerald. Gumagamit ng mga salitang Bisaya kahit na Cebuano siya. May estilo rin siya ng idiolect. Pansin niyo ang kanyang tono at estilo ng pagsasalita.
Ay naku, Ma'am Angeline. Narinig niyo na ba si Kapitan?
Wala naman.
Eh, baka wala pa kayong balita.
Ayan na si Aling Marites. May sariling idiolect din. Yan lagi na lang may latest kahit walang news break.
Tama, tama kayo. Si Aling Marites ay kilala sa pagiging chismosa at ang paraan niya ng pagsasalita ay mabilis at mahilig sa tanong. Isa siyang idiolect.
Yo, yo, yo! Check it! Mic test! Ang idiolect ay generic, ito yung specific. Personal na wika, parang fingerprint. Lumalabas na di mo sinasadya, legit.
Ang galing, Eric. Iyan ay isang napakalinaw na halimbawa ng idiolect ng mga rapper.
So, ibig sabihin, kahit pareho kami Pilipino, iba-iba pa rin ang pananalita namin dahil may kanya-kanya kaming idiolect.
Eksakto. Dahil sa idiolect, mas nagiging mahusay at makabuluhan ang ating komunikasyon. Iba-iba man ang ating estilo, pare-pareho pa rin tayong magpagkakakilanlan. Dito po nagtatapos ang aming dula-dulaan.
One, two. Tingin dito.